Hello. This video is a confirmation that yes, nasa Raffy Tulfo in action ako kanina. For what purpose? First, to seek an advice from a real estate lawyer with an immediate action. Alam naman natin na mabilis sila sa Tulfo. And secondly, to apologize to my in-laws publicly. I really am aiming to do that. Bakit hindi ko sila kinausap privately? I already did. But unfortunately, our own needs weren't met when we talked. And the situation was really messing with my mind. So I blocked them all temporarily to finally protect my peace because I am suffering from depression. Yes, I am having meetings with a psychiatrist to further help myself. I admit that not all the time my mind is at peace. Most of the time, I do impulsive decisions and reactions without thinking due to extreme emotions. Halo-halo na eh. Sobrang sakit, sobrang galit, sobrang lungkot. Kahit anong pagpapanggap ko na palagi akong malakas at matapang, aaminin kong mahina-mahina ako ngayon. This has been the hardest battle that I've ever fought. And I am dealing and living with my greatest fear and trauma since childhood. Lahat ng nangyayari sa akin ngayon ay ang lahat din ng mga kinatatakutan ko noon. I won't ask you to understand me why I did the things that I did, lalong-lalo na here on social media, lashing out here on social media. But I just want to tell you that this is my first time facing all of this, facing all of my fears. I didn't know what to do. I acted recklessly. Didn't listen to most better advices. Kahit sa abogado ko minsan, ang tigas ng ulo ko. I am a complete mess. Minsan hindi ako makapag-isip ng tama. Kaya nga hinahayaan ko ngayon na tinatanggap ko ngayon lahat din ng mga panghuhusga. Muntik na ako mabaliw. And thank God. Thank God for a very strong support system. My kids, my family, my friends, kayo. I am still able to Survive and fight. Having said all of that, I have no excuse of hurting my in-laws. Alam kong nasaktan ko sila sa lahat ng nasabi ko tungkol sa asawa ko, online man o personal. They are his family. Of course, they will stand with him. And I completely understand. It was somehow a different kind of comfort or relief to finally be able to apologize to them publicly, nationwide, parang ganon. Because I publicly shamed their own as well. Hihingi pa akong muli ng tawad sa kanila sa personal kung magtatagpo pang muli ang mga landas namin at kung hahayaan nila akong gawin yun. I have high respect to my in-laws since they were kind to me during my relationship with Patrick. Kaya ako po ay nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng sakit na naidulot ko po sa inyo. Hindi po ako nagpapakumbaba ngayon or humihingi ng kapatawaran para makuha ko yung bahay ko. Dahil bago pa man ho ako pumunta ng Tulfo, unti-unti ko nang tinatanggap na hindi ko na makukuha ang bahay namin ng mga anak ko. Na maiwawala ko na yun. Sinubukan ko lang talaga to give it a one last push. Para naman wala akong pagsisisi at masasabi ko sa sarili ko na inilaban ko kung ano yung tingin kong karapatan ko. Karapatan namin ng mga anak ko. Dahil ang bahay na yun ay pinangarap ko para sa mga anak ko. Gusto ko lang talagang humingi ng patawad dahil alam ko po nasaktan ko po kayo. Kahit ganito na po yung nangyayari, mahal ko po kayo at nirerespeto ko po kayo. Marami pong salamat sa lahat po ng naitulong niyo po sa akin. Mahal ko po kayo at mag-iingat po kayo palagi. Gusto ko lang din po magpasalamat sa lahat ng taong sumusuporta, umuunawa, tumutulong, nakikinig, nagmumulat sa akin. Salamat sa tulong niyo lahat. Hindi niyo alam kung paano niyo ako nahi-heal. Palagi kong sasabihin na ang sarap-sarap magsumbong sa inyo. Kaya pasensya na din kayo kung na-OOA na kayo or natotoxican na kayo sa akin. Humihingi ako ng paumanhin. Isang buwan pa lang yung lumilipas. Masakit na masakit pa din ang lahat sa akin. At hindi pa naman dito natatapos yung laban ko at yung sakit. Nawalan ako ng asawa.
Nawalan ng mga anak ko ng ama. Nawalan kami ng mga anak ko ng bahay. Halos masiraan ako ng bait. Pinipigilan kong umiyak tsaka tumulo yung luha ko kasi sabihin niyo na naman ng OA ko o kaya hindi na ako nakamove on. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi naman kasi ganun kabilis maghihilom yung mga sugat, yung mga nangyari na halos dumurog sa akin. Bigyan niyo pa po ako ng konting time. Pero ngayon, I will try my very best not to talk about it anymore here on social media. My battle will continue privately, let it be a legal or a personal one. I will try my best, ay di man perpekto sa umpisa, pero susubukan ko sa abot ng makakaya ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo na yun. Patawarin niyo rin ako sa negative energy na na-spread ko dito sa social media. Pasensya na po. This might be the last video that I'll make about my battle unless something needs to be addressed publicly. Yan lang po. May God bless us all.